So, ayan, magandang hapon. Gabi na nga ata o gabi na. So, ngayon ay birthday ni Jasmine. At ang maganda dito ngayon, hindi namin siya binabati simula kaninang umaga pa. Kung naaalala nyo, si Jasmine ay yung laging umi-extra-extra doon sa mga video na ina-upload ko. Yun ay pinsan ni Jacel. So ngayon, hindi namin siya binabati. And walang bumati sa kanya buong maghapon. So ngayon lang namin siya babatiin and bumili ng cake yung asawa ko and susurpresahin namin siya. Bili lang kami siguro ng pizza or anything na makakain ngayong gabi to celebrate yung birthday niya. Yan. So alam namin pagdating namin doon ay medyo samain na ang loob nun. Damdamin na yon. Medyo nagadamdam na yon. Kasi kaninang umaga, medyo matamlay na yon. Kasi siguro wala nang bumabati sa kanya eh. Hinatid namin siya sa school. Yan, kasabay ni Nining at ni Biboy. Pero parang walang bumati. Walang nag-usap tungkol sa birthday niya. Anong ihahanda? Wala, parang walang paramdam. Tapos ngayon, ito pa. Nalimutan namin naiwanan yung susi ng bahay. Ngayon, hanggang ngayon, hindi pa sila nakakapasok sa loob ng bahay. Ayun. So, lalong siguro madadagdagan yung pagdadamdam niya. Kasi parang walang celebration. Yan. So, ngayon, isa-surprise natin siya. Yan. Si Jasmine ay pinakamaarte. <laughs> Yan. Umaga yan. Lagi namin naasar yan ng asawa ko na maarte. Yan, laging mahilig siya mag-aayos ng muka. Laging makulikot sa muka. Ayan. So, hinihintay ko lang yung asawa ko. Hinihintay lang natin si Jacel para bilhin yung cake. Yan. Yan. So, eto na yung cake na binili para kay Jasmine. Yay! Yan. Masaya na yung birthday niya ngayon. So, alam ko naghihintay na yan. Alam namin na naghihintay na yan ng greetings para sa amin. Di ba?
Hindi, actually, binati ko siya kanina.
Ah, binati mo siya.
Hindi ko binati.
Ah, anong sinabi mo lang?
Ano lang?
Parang medyo Ah, ganun lang.
Hi, Jazz. Good afternoon.
<laughs> So, hindi talaga.
<laughs> Wala talagang happy birthday.
So talagang walang ano.
<laughs> Pero may picture niya, may picture ko, happy birthday. Ay, walang ganon.
Ah, ah, ayan.
Ang nilagay ko lang ay ano, ay good afternoon. Ay, good afternoon sa maganda kong pinsan.
Aroy. Aroy.
<laughs> Walang happy birthday.
<laughs> Talagang walang ano, walang paramdam na birthday.
Ang masama pa, kaninang umaga, pinagalitan ko pa yon.
Ah, ayun, napagalitan pa yon.
Ano nga ang dahilan ba't napagalitan?
Eh kasi nga, yung basurahan, kulang na lang pati basurahan itapon eh.
Ayun. So, yun. Yun, yung taklob kasi ng basurahan nawawala. Kasi inilalabas yung basura.
Hindi nila nilagyan ng plastic yung basurahan, pati yung lagayan, yung basurahan mismo, nilagay niya doon.
Ayun. Nawala. Ayun.
Iniwan niya. Eh di syempre, nawala yung taklob niya.
Taklob.
Ay inapahanap ko, lahat na hindi na nila alam.
So napagalitan yun, ano?
Napagalitan ko pa yun kanina umaga.
Napagalitan pala kaninang umaga.
At isa pa, pumasok siya.
Ayan na pa. Na?
Ay hindi, wala talaga siyang baon.
Oo.
Pero di ba pinabot ko yung biscuit kanina?
Oo.
Sabi ko, "Ja, ipabigay kay Tita Mimi niya."
Oo.
So walang special.
Ayan.
Walang special sa kanya sa araw na to.
Parang walang greetings, walang paramdam na birthday niya ngayon.
Oo.
Hindi niya nararamdaman na birthday niya ngayon.
Oo.
So, most likely talagang nagdadamdam na yon, di ba?
Hindi. Pero feeling ko naman, parang nasanay na rin naman <laughs> kasi sila sa atin na gano'n eh.
<laughs> Hindi pinaparamdaman.
<laughs>
Tapos sa pagdating ng gabi, biglang ititreat.
Saka, oo, ganun kasi.
Ayan. Pero syempre, magdadamdam pa rin kahit pa paano, di ba?
Pero magduda na yun na nakalimutan ko.
Oo, medyo maganda.
Una-una, wala siyang cellphone.
Oo.
Diba?
Oo.
Wala siyang cellphone. Hindi niya mababasa yung good afternoon ko.
Oo. Oo. Oo.
Tapos, hindi, nakasarado pa ang bahay.
Tapos, yun, isa pa yun, nabanggit ko kanina.
So, wala sila sa bahay, wala silang internet.
Oo. Nabanggit ko na rin.
So, bahala na sila ngayon.
Nabanggit ko rin yun kanina na medyo madadagdagan yung damdam niya na nasaraduhan pa sila ng bahay.
O, eh, kaya tara na, tara na.
Yan. Kaya tara na, <laughs> tara.
<laughs> Sarado yung bahay, kawawa, pati si Nining, umiiyak na yun.
Papunta tayo. Mga <laughs> 40 minutes pa tayo magbabiyahe. So, na, tara na. So, bibilhan natin si Jasmine ng pizza para hindi na siya magtampo. Kasi nagtatampo ngayon. Hindi naman siguro, hindi naman niya babanggitin nagtatampo siya, pero yun nga. Siyempre, birthday niya ngayon, tapos walang bumati. Tapos wala pang handa. Bibilhan natin siya ng pizza. Ayan. Malapit-lapit na. Ayan, so kompleto na. May pizza na tayo.
Baba mo na lang yan, mainit.
May pizza na tayo at saka cake. Yan. Makakapag-celebrate na tayo ng ating birthday ni Jasmine. Ah, okay na yan. Para mawala na yung kanyang damdam. <laughs> So, yun lang. Tara na, uwi na kami. Yan. Anong oras na? 6:55.
6:55, bibilisan na natin.
Ngayon, bibilisan na natin kasi makakarating tayo mga 7:30.
Iyak na talaga yun. Hindi lang si Jasmine ang iyak.
Baka umiyak na yung mga yan. Pati si Nining, lahat sila, baka umiiyak na yung mga yon doon sa bahay. So, tara na!
Sa bahay, wala sila sa bahay. Sa labas ng bahay.
Sa labas <laughs> ng bahay. So, bye-bye na. Pakita ko na lang sa inyo mamaya. Yeah.
Yan, so andito na kami sa bahay. Ano? Yan ba? Ay, nakapasok pala sila. Ginawa ng paraan. Dito na kami sa bahay. Hello? Hello? Ay, Momo. Ay, Momo. Ay, mo lang letter. Wala na silang naging anak. What are you doing?
Yes. Parito ka nga. Yung kunin mo muna si Iday. Nahilo na ako. Happy birthday
Hey, to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday! Happy birthday!
Happy birthday, happy birthday to you. Hey, hey. Ano? Ano? Ano?
Matutunaw na yan!
Ang baho.
Wala na, tapon na. Hindi nalabas.
Hindi na.
Hindi nalabas.
Nagatampo? Nagatampo na pala?
Yan ang
Ay, nagatampo na yan.
Hindi nga!
Uh-huh.
Promise.
Pero anong pakiramdam mo kanina ba? Parang walang nabati sa'yo? <laughs> Hindi. Kinalimutan mo talaga birthday mo ngayon?
Binata ko na.
No.
Kinantahan ka?
Hmm.
Oo.
Bumili daw siya ng ice cream.
Oy.
Ano, anong bigay sa'yo?
Nino?
Chocolate.
Hey!
Bye, kaya
Ayan na. Ayan na.
Shout out po pala sa...
Ah, shout out, madali, shout out. Ayan na, dali.
Shout out sa classmate ko, si Mark Angelo Pasag, and Team Ilagan, And sino ba?
Uy!
Ah, Crystal Magay.
Eh, binigyan ka ng ano, birthday. Ayan na. Ayan na. Eh. Okay.